Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. For today's video ay magpapakain tayo sa ating mga alagang manok at mag-update rin tayo sa ating sisiw na black australorp at sa yung may ano din, update na tayo sa ating palimlima ng ano, pinalimlima na egg ng black australorp. At bago ang lahat, ito pala yung ipapakain ko sa kanila. Organic po ito. Uh, may bahaw at saka darak at saka fermented kangkong. Nag-ferment din pala ako ng kangkong, nagginiling na kangkong. Saka haluan ko na ng Madre de Agua gamit ito. Ah, uh, shader or chopper. Mayroon din ako, nakabili na rin ako ng chopper kaya nagano ako ng
Oh no!
uh, ito, fermented kangkong. Haluan ko na ng konting feeds, bahaw at saka uh, darak. Kaya pakain na tayo. Ito na po, magpapakain na po tayo mga boss. Ano na sila, no? Ito na po yun, no? Kaantay na sila, nag-aabang na. Ayan po mga boss, marami-rami na sila konti, di ba? At saka dito tayo, mag-update din tayo sa ating uh, sisiw na black australorp. Ayan, no? Dito tayo. Ayan.
Yan po sila mga boss, oh. Ah, ah, sisiw ng Black Australorp, ah, walong piraso. Tsaka ito namang malaki ay nauna to. Dahil ah, tira ng lindol ay nabuhay eh. Laki pa naman. Eh, maganda. Ayan po sila oh.
Nice.
At saka mayroon din ako ipapakita sa inyo mga boss, ang sipag nilang mangitlog. Yung itim na yan at saka bulit. Dalawang it-, dalawang itim yun eh. Ito yung itlog niya oh. Ayan oh, ang dami.
Wow!
Palimliman ko rin yan mga boss. Kaya ang sipag nilang mangitlog, ayan oh. Black Australorp po lahat yan. At saka dito naman tayo sa ating ano, ah, pinalimliman ko na itlog na Black Australorp. Malapit na ito napisa mga boss. Yung ah, native, native na inahin ang pinalimlim ko kasi wala pa akong incubator eh. Ayan oh. Malapit na yan. Galit yan eh. Ah, ah, ano ba rin, ah, itlog ng Black Australorp yan. Ayan oh. Saka may ano din ako bulit. Sa itong itim. Saka mga native. Tapos yung rooster na yan, ah, crossbreed ng ano yan, ah, tawag nito, ah, Rhode Island Red at saka native. Yan nagiging ah, rooster ngayon. Yan oh. Parami ng parami sila mga boss. So, at mayroon din akong mga native chicken doon sa kabila, sa katabi ng itikan ko. Kaya hanggat dito na lang po mga boss. Uh, don't forget to subscribe to my channel mga boss ha. At ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po ulit mga boss.